Magandang araw mga meses. Uha, tingnan na naman ninyo. Grabe na naman kadami ang kalat dito sa aming bahay kubo. May order na naman na pabango. Puta ka ng mga manok, naririnig din yung mga meses. Nagsisiitlog yung mga ayun. Good morning! Ay, good morning po. Honey, oh, sus! Balat lechon. Hmm. Ako man din ay sarap na sarap dito sa balat lechon. Marahil ay ganun talaga hindi pag matanda na. Nasa school si Chong. Mamaya pang uwi na yun, alas onse. Ito man ding mga pamunas na ito ay noong isang araw pa nilabhan, nakalimutan ko ng banlawan. Iya. Ngayon ko lang uli naaalala. Tapos itong pinagbanlawan ay ipanglilinis ko dito ah. At aba, ang ipot naman ng mga bibi, uha, nagkalat. Kaya ang gawa ko pag-araw, yung mga bibi ay kinukulong ko dun sa kanilang kulungan. At aba, uha naman, kung saan saan na lang nag-iipot. Bahong-baho pati. Pero pag gabi, sila'y pinapakaalpasan ko. Ako na may naaawang sila'y nakakulong din lang. Maganda naman ang panahon. Paniguradong ito'y matutuyong lahat ngayong araw din.
Hindi talaga mawari ang panahon ah. Biglang naambon. Pipinawin ko na itong mga tuyo na. At baka mamaya bigla pang bumagsak ang ulay. Mga basa na naman itong lahat. May sikat ng araw, pero natagiti. Aba, anong ganay ito? Ito tayo kumain na.
Ilalim. Kasi meron naman Oo, kunin mo.
Kunin ko na yung mga shirt para titiklopin mo na din, han eh.
Mm, ito pati ay ano,
Ano, butas?
hindi, basa pa. Basa pa naman.
Ah, basa pa. Ay, sampay ko ulit doon.
Oo, sampay mo't mamaya.
Tapos ipapaayos ko sa iyo yung mga damit doon ah.
Ah.
At magulo na.
Ano ba't kayo magtatanggal uli ng mga ano, damit?
Oo nga, han eh. Ipagtatapon na yung mga... Ay, papahingi pala yung mga hindi na nagagamit, han.
Oo, kayo mga
Yan lang permi ang nasusuot namin mga ayan.
Kaya lang ilang kinukuha ninyo eh.
Dito na kami sa nauubos sa basket. <laughs> Hindi na namin nailagay doon ah.
Hmm, hindi na tinatabihan eh.
Hindi na naiisalansan.
Hmm, wala nang isa.
Yan ay sa ano ah.
Saan?
Ginawa lang nitong sinturon.
Ah, doon sa short?
Mm.
Ah.
Pero, pero ay sinta sa sapatos.
Mm, matuhol na gano'n.
Kukunin ko muna yung mga shirt. Claire? Oh, abutin ko ba sa bintana? Oh, baby. Ay!